Konting oras na lang, sasalubungin natin ang Kapaskuhan. Kaya ngayon, andito ngayon ako sa bayan ng Manaoag, Pangasinan para bisitahin ang isa sa pinakasikat at pinakakilala at dinadayo na church na simbahan dito sa Pangasinan, ang Basilica ng Manaoag. Nakikita niyo ba sa likuran ko? Sigurado ako na lahat yan mga dayo, dinayo lang ang lugar na to para makapagsimba dito sa Our Lady of Manaoag. So galing ako sa loob at nagbasa-basa ako kung ano yung history ng church na itong Our Lady of the Rosary of Manaoag, ginawa na siyang isang minor basilica noong February seventeenth, two thousand fifteen. Binasbasa na siya ng Vatican Church na dati ay isang ano, normal na church lang. Ngayon magtatanong tayo ng mga nagsisimba dito kung sila ba ay taga dito or dumadayo lang. Kayo po ba eh, ano, dayo dito or nagsimba lang din kayo?
Nagsimba lang.
Nagsimba lang po kayo? Taga saan po kayo?
Taga dito po kami.
Ah, taga dito talaga kayo. Pero totoo po ba na talagang itong basilica ay talagang dinadayo talaga ng malalayo?
Ah, dinadayo po talaga siya.
Lahat, kahit mga artist.
So maliban dito po sa church na to, ano pang meron dito na pwedeng puntahan?
Ah, may Virgin's Well po siya.
Sa may barangay Pugad.
Sa may barangay po. May Holy Rosary Garden.
May seminar.
Saan po ang daan doon?
Dito lang.
Ah, dito rin. Lalabas lang din po ako dyan. O siya, ayun po, maraming salamat po ha. Taga saan po kayo?
Uh, Manila po.
Talagang pumunta na po kayo dito para mag-pray, mag-church.
Opo.
<laughs> Napansin ko sa mga tao dito masyado mahiyain. Naintindihan ko. Tatanungin lang kita. So ngayon, papasukin ko ang likod nitong church. Na may sabi nila, eh, sa likod daw nito ay may mga cottage kung saan pwede magsama-sama yung mga pamilya. Tapos meron din daw area doon na pwede ka magtirik ng kandila. Ito na yung sinasabi nila na ano, kay Mama Mary. Dito nagpipray yung mga tao at nagpapasalamat. Sila po yung uh, kolektora dito sa sa Basilica ng Manaoag. Ibig sabihin po ng kolektora ay sila po yung uh, ah, nagkokolekta ng offering, sila yung nag-maintain po ba, no?
Kukolekta ng mga offering.
Ng, ng mga flowers dito sa loob ng simbahan.
Opo, ng mga flowers dyan. Simbahan.
Servant sila ni Lord dito sa church na to. Merry Christmas po sa inyong lahat. <laughs> Yeah.
Ang sabi sa akin nila nanay doon kanina, dito sa area na to, ay ang mga tao pupunta dito ay tatlo lang ang pinupunta. Humingi ng tawad, magpasalamat at humiling. Kaya nga daw, pag may hiniling ka dito, bago ka humiling, magsisindi ka muna ng kandila. Tama? Tama ba, no? Diba? O, sama kayo. Tama ba, no? Tama ba yung... <laughs> Ayan. Tama ba yung sabi na bago ka humiling, magsisindi ka muna ng kandila. Tapos, pag yung hiling mo ay natupad, magsisindi ka ulit ng kandila para mag magpasalamat.
Red at saka blue.
Ang red ay wish.
Wish.
Ang blue ay Thanksgiving. So may natutunan tayo dyan. In fairness sa mga tao dito, talagang mababait sila. Ang dami kong pinagtatanungan. Katulad nito, ayan. Itong sasakyan, akala ko ito yung sinakyan ni ng Pope pag pumupunta dito. Hindi daw pala. Ang purpose pala nitong sasakyan nito, kung bakit ganyan, parang sealed siya, ay dyan sinasakay si Mama Mary kung dadalhin siya sa iba't ibang lugar. Like, kunwari, sa Quiapo Church, sa Santo Domingo Church, or Bulacan, o kung saan-saan man. Ang dami-dami daw ng ano eh, lugar na pinagdadala kay Mama Mary. So, dyan siya sinasakay sa loob pag binabiyahe.
Ang wish niya ngayong Pasko ay sana makabayad na siya ng utang. <laughs> Ang wish ko ngayong Pasko ay magkakaroon kami ng Noche Buena at kumain kami ng sama-sama. Yun lang po.
Ngayong Pasko ay magsama-sama kami pamilya at magmamahalan kami at walang nagdadamutan, walang nag-aaway-away. Yun lamang po.
Ang wish ko, kumpleto kami sa pamilya namin. Masaya. Yun lang.
Sana itong pamilya ko ay magsama-sama kami. Yan lang. <laughs>
Yung Pasko sana ang hiling namin, maging masaya.
Masaya.
Maging magandang pamilya namin, masaya, gano'n.
Uh, ang wish ko po ngayong Pasko ay sana mag magandang kalusugan at may maihain araw-araw.
Ang wish ko ngayong Pasko, masaya kami pamilya.
Sana makasama ko yung pamilya ko. Tapos sana maging masaya kami.
Ang wish po namin ngayong Pasko ay masaya po kami lahat ng pamilya.
Mak sana makapagbigay ng mga regalo. Ang wish ko po sana makapagtapos ng pag-aaral.
May natanggap na ba kayong regalo ngayong Pasko?
Wala pa po. <laughs> Ang wish ko ngayong Pasko ay magkaroon ng masayang pamilya at bike.
Sana po ano, makatanggap ako ng regalo.
Ano ba ang gusto mong regalo?
Bag po.
Bag para sa?
Para sa school po.
Oh. O, diyan kayo sa likod ko. Sobrang... Ay! <laughs> Sobrang nakakata... Ay. Uh, natigilan ako. <laughs> Ah.
Hindi tuloy ako makapagsalita. Naawa ako sa inyo. <laughs> Oh, isang hug nga dyan. <laughs> Oh, Merry Christmas ha. Saan ba yung mga magulang nyo?
Merry Christmas!
Ah, ako, wish ko sa inyo. Halika dito kayo. Wish ko sa inyo na sana yung mga wish nyo ngayong Pasko ay matupad. Huwag kayong mag-alala kasi lahat ng mga hiling nyo, naririnig yan ni Lord. Okay? No? Patuloy lang kayo sa pag-pray. Alam naman ni God kung ano yung mga kailangan nyo. So, hindi niya kayo pababayaan. So, dapat maging mabait lang kayo. Okay?
Opo.
O siya. Merry Christmas ha! Merry Christmas sa inyo lahat!
Happy New Year!
Marami akong uh, na-realize ngayong araw na to sa pagbisita ko dito sa Manaoag. Especially nung mga tinatanong ko yung mga yung mga tao kung ano yung kung kung ano yung mga wish nila. Pa, yung mga wish na hindi mo in-expect na ganun kababaw na wish. Na na-realize ko na ano, na ganun pala ako kaswerte na tao ikumpara sa iba. May mga kanya-kanya silang hiling na ganun kabagay oh. Sana mabuo yung pamilya ko, may, may, maka, may makain kami sa Noche Buena, na ano lang ako, na na-overwhelmed lang ako sa mga bata ngayong Pasko na simpleng bagay lang na pwedeng ano, magpasaya sa kanila. Parang na-realize ko na mas marami pala akong dapat pasalamatan kaysa reklamo sa buhay. Ano, yung mga batang humihiling na sana may makain sa Noche Buena, samantalang ako at saka yung pamilya ko meron. Yung iba, hinihiling na sana kumpleto yung pamilya nila. Ako, buo yung pamilya ko. Pero hindi ko maisip na magpasalamat ako kasi buo yung pamilya ko, ganun. Ang dami ko na-realize ngayon na dapat pala maging thankful tayo sa lahat ng meron tayo. Kasi hindi lahat ng meron tayo ay meron yung iba. Nakakalungkot lang mga bata. Kung alam mo, kung may time lang sana, no? Parang Nagkaroon pa sana ako ng time para mag-spend sa mga batang ngayon para, di ba, bumili ako ng pagkain, ganyan-ganyan. Para magsama-sama, mabigyan ko sila ng isang salo-salo lang sana bago mag-Noche Buena. Pero medyo negative na kasi gabi na at hinanap na sila ng pamilya nila. Yun, sana sa mga nanonood na to, <clears throat> matuto tayong magpasalamat sa mga bagay na binibigay sa atin. Marami tayong bagay na, na dapat pasalamatan. Unang-una, pagising natin. Pasalamat tayo na nagising tayo. Maraming dyan na hindi na nagigising. Pasalamat tayo na meron tayong nakakain sa araw-araw. Maraming mga tao at mga batang walang nakakain sa araw-araw. So, ang natutunan ko ngayong araw na yun na to, dito sa pagbablog ko, na hindi ko na-expect na magiging ganito yung ending ng pagbablog ko, na ma-overwhelm ako ng ganito. Magpasalamat sa kung anong meron ako at matutong magpasalamat sa mga simpleng bagay. Six hours na lang, Pasko na. So, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Uh, maraming salamat sa panonood at wish ko ngayong Pasko ay maging, uh, maging masaya ang lahat-lahat. Maging maayos ang mga dapat ayusin. Merong kapayapaan sa bawat puso at isipan ng mga tao at maging masaya. Yan ang mahalaga. Magmahalan. Walang galit-galit. Sana mangibabaw yung pagmamahal. Yun. Merry Christmas po sa inyo lahat. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na wawala di. Mamas ko po. Pengi pong burger. Ayan. Maraming salamat po ha. Merry Christmas po ha. Wala bang pa-soft drinks? Ayos dito eh. Ito. Thank you. Thank you.